For today's video mga Bradix, so nagluto dita mga Bradix kay para ta makakaon, no? Ang atong lutoon mga Bradix, dara mga Bradix. Nagluto di ko kanon mga Bradix kay di wala man may mamalit Bradix kay mahal man kaayo, tag twenty ang putos. So nagluto na lang ko mga Bradix. Mao din ni akong giluto mga Bradix kay naghulat day ko nga kanang una pa ni siya maluto kay mangaon na yon ta og manihapon mga Bradix. Mao din karon mga Bradix. Nya dito sa ato ang sulod mga Bradix kay ako ning ipakita sa inyo ha. Ubot sa amo ang uh, kuan mga Bradix. Among sudan ron mga Bradix kay kaning bulad. No. Minantikaan ni siya mga Bradix, pinobre lang o tan-awa mga Bradix. Lang so mga Bradix, ingon ani lang amo ang uh, simple life mga Bradix. Akong ipakita ninyo mga Bradix, so. Oh. Madugay mga Bradix, ako ako dayon tong kuhaon tong akong giluto. Kay naa pa man di ay ko kuan diri mga Bradix kanang sobra kaganina nga buntag. Ato ni siya <coughs> ato pud ni siyang kaunon karon mga Bradix. So ayan mga Bradix, kuhaon na dito mga Bradix kay murag medyo naluto na to siya mga Bradix. Naa din ni sa gawas ko nagluto mga Bradix, bisag ulan siya mga Bradix. Tanawa mga Bradix oh. Oh. Mao ni amo lutoan mga Bradix. So luto naman siguro ni mga Bradix, paupayan ta ni kadyot mga Bradix kay unya mangaon na dayon ta mga Bradix. Ayan mga Bradix, naluto naman ni siya mga Bradix. Ato na ni siyang kuhaon. Ayan mga Bradix, kani nga ato ang ihapin mga Bradix kay perti man gyud ni siyang inita. Ato ni siyang lapi-lapion mga Bradix, dili ni siya ilo ha. Hapin lagi ni siya mga Bradix kay para dili ta mapaso mga Bradix. Pirji pirji jong inita mga Bradix, ato sa ning pabugnawon. Ayan mga Bradix, manghinaw dayon ta una pa ta mukaon mga Bradix kay para safety ang atong pagkaon. Manghinaw ta ani mga Bradix. Usa ra gina kakamot atong hanawan mga Bradix kay buwad ba ng atong sudan, kinahanglan man tang magkinamot. So mao ni ang atong update karon mga Bradix. Dayon mosulod na pud ta dayon didto sa sulod kay para maghukad, mag-prepare ta sa atuang kaunon. Ayan mga Bradix, kani nga bahaw ato na po ni siyang ibutang diha mga Bradix kay kanang makaon man sad na siya mga Bradix. Ug kani sudan man daw kuno ni nga sobra pero magamit pa man ni mga Bradix, masud-an pa nato kani. Nya kaning mga Bradix, daghan sa sud-an mga Bradix. Inununan nga sinabaw ra man ni mga Bradix. So kuha tag plato nga duha ka buok mga Bradix kay doon na maputay kauban diri nga mga Bradix kay nagsige man siya siya email diha diha. So magluto na ta diri mga Bradix kay para dili ta mabrader. Unya unsa pa may kulang ani mga Bradix, pagkuha tag kutsara. Ug dayon atong hukaron na ni mga Bradix kay bag-o man gyud ni siyang haon. Ayan mga Bradix.
Nya ato ning siyang butangan diri mga bradix kay manihapon na ta kay kuan na kayo karon nga orasa mga bradix. Mao ni ang ato ang mini vlog karon mga bradix. Sana masuportahan ninyo ang ating video mga bradix. Oh, luto na gid kay ni siya mga bradix. Ug katong usa pud ato ang hukaran gamay. Kay ato ni siyang padayiton mga bradix. Ana. Ayan mga bradix, mga una dito mga bradix, kitagsa ramik og uh, soriso. Mao ni akong kauban mga bradix sa among pagkaon. Unsa dinhi nga manok? Lechon? Lechon man gid ni siya mga bradix. Ibubo na ko ani. Dayon plato. So mga bradix, hulata ko ninyo mga bradix, ayaw gid mo pamiya mga bradix. Kani kani. Kay amo ang sudan mga bradix, diara mga bradix. Pakita na ko ninyo mga bradix. Buwad man ni mga bradix. O kani mga bradix, ato ning isiyang ilabay mga bradix.
Ay, diha. Gawas na.
Ay unya na lang mga bradix, mga unsa ta mga bradix.
Unsa? Diet na jud kani murag magpupat na ning kutsara. Lami ba ang lechon pa?
Mm. Yan mga bradix, mga unsa ta mga bradix. Oh, tanawa among kinaon mga bradix. Mo ni simple among kaon mga bradix. Yan man lechon.
Birthday mo sa ato.
Ha?
Mm.
Naunta ninyo mga bradix, ito pong sudan natin mga bradix. Ang bulad ba?
Dali din yung panos pa. Kami sa baboy.
Ang bulad. Bisag naa pa to'y sudan mga bradix, mangita pagigyapon tag bulad. Mao ni ato ang namat-an sa una mga bradix, buwad ang atong sudan, pero di na nato kay katingalahan karon. Kay mao man ni ang sa una mga bradix nga sudan. Wa tay pili ron mga bradix. So mao lang atong vlog karon mga bradix, unta masuportahan ninyo mga bradix. Atong i-shout out niyo atong mga viewers. Salamat kay mga bradix. Simple ra among pagkaon karon mga bradix. Shout out ko ni Ma'am Ma'am Jan. Og ako ng mga bradix nga naga-vlog. So salamat sa inyong pag-suporta og pag-like sa akong video o pag-subscribe. Salamat mga bradix. Thank you. Ay.